Si ex-President Duterte ang pinaka-best president po para sa akin. And para din sa akin, madam. Alam niyo po, hindi pa ako nakakakita ng isang presidente sa Pilipinas mula noon hanggang ngayon na may prinsipyo at hindi nasisilaw sa pera at posisyon. Kaya nananawagan po ako sa inyo at sa maraming mga kababayan natin na naniniwala pa sa kabutihan ng puso ng bawat Pilipino na ipagtanggol natin si Tatay Digong kung, kung papayagan ni B B M ang I C C na manghimasok sa bansa natin na dapat hindi na talaga mangingialam. Kasi gaya nga ng sinabi ni Sara Duterte, isang sampal yan sa judicial system natin na hindi tayo pwede palang magkaroon ng sariling, ah, judicial system sa atin kasi kailangan pa natin ng I C C. At saka ang pagbalik natin sa I C C kung papayagan ni B B M ay isang sampal sa lahat sa atin. Kasi biruin mo, sinasabi natin ayaw nating masakop ng China, ayaw nating masakop ng Amerikano, ayaw nating masakop ng kahit anumang bansa. Kaya nga tayo eh nakikipaglaban noon sa ating history, di ba? Pero bakit ka babalik sa I C C at pagpa-, magpapasakop voluntarily, di ba? Parang kabo naman yun para sa presidente natin at para sa lahat ng mga politiko na nagsusumite ng ganito. But to be very honest, yung nag-submit ng ganitong proposal naman ay yung mga ay, politiko na hindi dapat maiupo. You guys just watch S M N I kasi alam niyo po, mahirap sabihin ng lahat ng bagay kasi iniingatan ko din ang TikTok ko. Baka mamaya ma-terminate po ako dito. Pero kasi dahil sa prinsipyo ko, I am sharing this to you. Pinapaalam ko sa inyong lahat. Kasi hindi lang naman ang pasaway dito sa Taiwan ang kailangan nating punahin, di ba? Pinaka-importante na yung punahin yung nangyayari sa ating bayan. Kasi anong mangyayari sa atin dito sa Taiwan kung wala namang ginagawa yung mga politiko o mga leader natin sa ating bayan? Di ba? Dapat nauna doon yung, yung talagang leader natin. Kaya I'm calling the attention of our president. He should really listen to the Filipino people kasi I'm sure kung babalik sa I C C ang Pilipinas, magwewelga talaga ang mga Pilipino sa atin. Sara was voted by thirty-two million Filipino people. Ganyan kalakas ang suporta ng tao sa kanya. Kaya kung ayaw nila ng problema, dapat makinig sila sa taong bayan.